Ayan, magandang hapon po mga idol. Ngayon po eh magluluto na naman tayo ng ating panghapunan. Para po pagdating ng ating mga estudyante eh kakain na lang po. Umpisahan na po natin maggisa mga idol. Mga simpleng ulam lang po na kaya ng budget lang ating mga niluluto. Ayan po, gisa lang po tayo ng sibuyas. Sunod po natin ang ating bawang. Gisahin lang po natin yan hanggang sa medyo bumango. Yan, medyo okay na po mga idol. Ilagay na natin ang ating kamatis. Lagyan na po natin ang paminta. Paminta powder po. Maganda pong habang nagigisa nilalagay ko na yan. Nasa sa atin naman po yan, may kanya-kanya po tayong pag titimpla. Yan. Ayan. Try ko. <laughs> Mainit. Gisa na po natin ang hipon. At lagyan na po natin ng sabaw. Pakuluin lang po natin to ng saglit mga idol. Kulang pa po. Yan, hintayin lang po natin kumulo at lagyan natin ng asin. Nasa sa atin na po yan kung hanggang saan ang ating timpla sa mga asin-asin. Hintayin lang po natin kumulo pa ng todo. Yan po mga idol, kulong-kulo na. Lagay na po natin ang ating hiniwang patola.
Medyo lutuin po natin. Saka natin ilagay dyan ang mga iba pang dapat ilagay. Pag nagsasahog po ako, mga idol, ng hipon, di ko na po yan binabalatan. Bahala na po magbalat ang kakain. <laughs> Habang naghihintay nga po pala tayong medyo maluto ang patola, mga idol. Shout out po sa lahat ng mga vlogger, lalong-lalo na po ang sa aking mga subscriber, sa mga bago po at sa mga medyo nauna. Hindi ko na po kayo maisa-isa lahat. Kahit ano man pong ibinablog natin, maging masaya lang po tayo. At asahan nyo pong sa mga nag-subscribe po sa akin, nakapindot talaga po ang notification bell niyan. Papanoorin ko po yan hanggang sa huling ads niyan kung meron man. Full support po talaga. Salamat po sa suporta nyo, lalong-lalo na po sa mga OFW na nanonood sa akin kahit na napakaliit pa lang po ng aking bahay. Salamat po sa inyong lahat. God bless po sa atin. Ayan po, hintayin lang po natin kumulo yan uli, mga idol. Mga simpleng ulam lang po yan sa bahay. Kung ano po yung mga kinakain ng pamilya ko, yan po ang aking niluluto. Wala na pong marami pang kaartehan yan. Ayan po, mga idol, medyo kulong-kulo na ang ating sabaw. Ilagay na po natin ang ating nabiling tatlong piraso lang po itong miswa. Saktong-sakto lang po yan pang ulam. Mas marami po ang sahog <laughs> kaysa sa miswa. Ang gulay. Mas gusto ko pong mas marami ang gulay kaysa sa miswa. Ayan po. At ilagay na rin po natin ang ating mga iba pang pampalasa. Mga gusto po natin pampalasa. Konti na lang po. Luto na yan. Ilagay ko na rin po ang ating sibuyas dahon. Isa rin po yan sa nakakadagdag ng lasa sa ating mga ginisa. Okay na po ito, mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you po for watching. Mabuhay po tayong lahat.